Bakit ang isang nakaupong bise-presidente sa harap ng lumalalang pananalakay ng mga Chino sa West Philippine Sea ay kinuwestiyon ang pagpasok ng mga sistema ng depensa ng US sa Pilipinas at pinupuna ang patakaran ng kanyang sariling pamahalaan sa pambansang depensa? Ito ang tanong na sumasabit sa hangin matapos ang matibay na paninindigan ni Bise Presidente Sara Duterte laban sa direksyon ng patakarang panlabas ng Administrasyong Marcos na inaakusahan ito ng labis na pagpabor sa Estados Unidos. Sa ubod ng kanyang argumento, isang panawagan para sa neutralidad, para sa pananatili sa gitna at para sa pagpapanatili ng mainit na relasyon sa China sa kabila ng mahusay na dokumentado nitong mga paglusob sa karagatan ng Pilipinas. Ang mga problema natin sa West Philippine Sea ay hindi bumubuo sa ating buong relasyon sa China, sabi ni Duterte sa isang kaganapan kamakailan sa Melbourne, Australia. Kaya walang dahilan para sumandal ka sa US. You have to stay in the middle because we are not part of the bigger conflict. Saan mo gagamitin ang missile? Sino ang makikidigma sa Pilipinas? Ang mga pahayag na ito ay mabilis na nakakuha ng matalas na tugon mula sa parehong palasyo at mga kilalang mambabatas. Hindi umimik si Presidential Communications Undersecretary Claire Castro. Sabi ng presidente, inaasahan natin yan sa mga Duterte dahil pro-China sila pero pro-Philippines ang presidente, she said at a June 24th press briefing. Lalong diretso sa kanyang pagsaway si dating senador at ngayoy Representative-elect Leila de Lima. This is the first time that she's ever commented on the West Philippine Sea, and it only confirmed what we've suspected all along, that like her father, she aids China. Another traidor, just like the father, de Lima said during a memorial lecture honoring the late President Noynoy Aquino. Sinabi pa ni De Lima na ang bise-presidente bilang pangalawa sa pinakamataas na opisyal sa bansa ay hindi dapat sumisira sa mga pangunahing interes ng bansa. Hindi ka dapat nagsahimpapawid ng mga opinyon na nagpapahina sa ating soberanya o sumisira sa moral ng ating sariling Coast Guard at mangingisda na nanganganib sa kanilang buhay sa ilalim ng banta ng mga puwersang Chino. Nilinaw ng Administrasyong Marcos ang kanilang paninindigan. Hindi magpapatalo ang Pilipinas sa pagtatanggol sa kanyang soberanya. Ang kamakailang pagpasok ng US Typhoon Missile System ay bahagi ng diskarte ng bansa para palakasin ang mga deterrents sa harap ng patuloy na militarisasyon ng China sa West Philippine Sea. Itinuturo ng mga kritiko sa posisyon ni Duterte ang matagal niyang pananahimik sa paulit-ulit na paglabag ng China sa teritoryong pandagat ng Pilipinas, ang mga barko ng China na nanliligalig sa mga mangingisdang Pilipino, nililima ng mga sasakyang pandagat at ang paglalagay ng mga lumulutang na harang.
Para sa kanila, ang kanyang biglaang pagpuna sa kooperasyon sa pagtatanggol ng US ay hindi ang neutralidad, ngunit ang pagkakahanay sa Beijing. Ang kanyang komento sa tulay ay hindi nakatulong sa kanyang kaso. Sa kaparehong Melbourne event, kinutya ni Duterte ang promosyon ng San Juanico Bridge bilang tourist destination. "Paano naging tourist spot ang 2.6 kilometer na tulay?" tanong niya. Ang tulay sa China mula Shenzhen hanggang Macau hanggang Hong Kong ngayon ay modernisasyon na. Para sa marami, ito ay hindi lamang isang maliit na paghahambing, parang bukas na paghanga para sa infrastruktura ng China habang binabalewala ang pamana ng Pilipino. Para sa isang lider na bihirang magsalita tungkol sa pagsalakay ng mga Chino, ngunit hayagang pinupuri ang kanilang mga tulay habang pinupuna ang mga lokal na tagumpay, ang optika ay mahirap balewalain. Para sa mga nanonood ng malapitan, ito ay isang nagsisiwalat na sandali. Ipinagtanggol ni Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, ang proactive na paninindigan ng administrasyon na idiniin ang pangangailangan para sa malakas na alyansa sa harap ng mga tunay na banta. "Hindi ngayon ang oras upang palabnawin ang aming posisyon," sabi niya. "Dapat tayong maging transparent. Dapat tayong nakahanay sa mga kasosyo na kapareho ng ating pangako sa soberanya at internasyonal na batas." Malalim ang implikasyon ng mga pahayag ni Duterte. Pinoposisyon ba niya ang kanyang sarili bilang isang counterweight kay Pangulong Marcos o gaya ng inaakusahan ng ilan, kumikilos bilang isang Trojan horse para sa mga dayuhang interes sa ilalim ng pagkukunwari ng neutralidad? Ang sambayanang Pilipino ay karapat-dapat sa kalinawan at sila ay karapat-dapat sa mga lider na mas inuuna ang pambansang interes kaysa sa personal o politikal na mga kaugnayan. Kung naniniwala ka sa pagkakaroon ng kapangyarihan sa account at paghahanap ng buong katotohanan, huwag kalimutang i-like, ibahagi at magkomento sa ibaba. Subscribe to Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Salamat sa lahat ng aming bagong subscribers at sa lahat ng nanood ng video na ito. Hayaang tumunog kampana, katotohanan, katarungan, kalayaan.